Yung mais na yun.
Ayan. Ayan, on the way kami sa bilihan ng pakwan. See this. Dito kasi ang suki namin eh. Santo Domingo. Bilihan ng pakwan. Kasi wala pa kaming nabiling hindi maganda sa kanya. Kaya pupuntahan natin sila ngayon. May nagtitinda rin dito mga mga ano yan, mga seafood stand, alimango, ah, mga ano, yung itlog na orange, ano yung itlog na yon? Paano tawag sa itlog na gano'n?
Tukneneng.
Tukneneng, ngayon. Ayan, ayan, may ukay-ukay din. Hmm. Parang walang tinda ang aming suki. Yan, marami na rin dito, na-develop na itong ano, maganda na. Itong Santo Domingo dati wala yung mga yan. Puro palayan lang to. Pero ngayon maganda na siya. Mm, ayan. Okay. Mm. Oh, yun, may fruit stand doon. May gebano. Ang dami sari-sari ang tinda nila. Okay, may mga tinda sila mga bamboo dito, mga walis tambo. Kung gusto nyo bumili at magagawi kayo dito. Ito na ang suki namin. May tinda shop. Ayan. Pakikita ko sa inyo ang tinda niyang pakwan. So, mag-ano kami. Mm. Ayan. Ayan ang aming pakwanan. Bilihan ng pakwan. Ayun, kita nyo. Si Kuya busy palagi. Ayan o. Ayan. So, hindi na ako lalabas. Ito, nakita niyo yung pakwan. Okay na po yan. Ang lalaki ng pakwan. Ito na.
Si Bless!
Okay, bye. Kuya, may seedless daw.
Wala po, pero lang po, madalang na po.